Magandang araw sa inyong lahat, may kwento ako sa inyo tungkol sa Samar, tara samahan niyo po ako. Ang Samar ay isang malaking isla sa silangang Visayas ng Pilipinas. Ang kasaysayan nito ay may malalim na kaugnayan sa mga pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong panahon ng kolonyalismo, ang Samar ay naging sentro ng mga labanan laban sa mga mananakop, partikular na ang mga Kastila noong ika-16 na siglo at ang mga Amerikano noong ika-19 hanggang simula ng ika-20 siglo. Noong panahon ng World War II, ang Samar ay naging sentro ng pakikibaka laban sa mga Hapones, kung saan lumitaw ang mga gerilya na lumaban sa okupasyon ng Hapones. Pagkatapos ng digmaan, ang Samar, kasama ng iba pang mga lugar sa Pilipinas, ay nagtamo ng kasarinlan mula sa Estados Unidos noong 1946. Sa kasalukuyan, ang Samar ay isang mahalagang bahagi ng Pilipinas, kilala sa kanyang kagandahan sa kalikasan. Narito ang ilang magagandang lugar na maaari mong puntahan sa Samar. Linao Cave sa Guiuan, isang magandang destinasyon para sa mga naglalakbay na gustong mag-explore sa kagubatan at kagandahan ng kalikasan. Siguraduhing magdala ng tamang kagamitan at sumunod sa mga alituntunin para sa kaligtasan habang nag-e-explore sa kuweba. Calbayog City, mayroong mga magagandang beaches tulad ng Malajog Beach. Pwedeng mag-trekking sa Bangon Bogtong Falls. Mayroon din itong mga natural na atraksyon tulad ng Tarangban Falls at Bangon Falls. Marabut, isang bayan sa lalawigan ng Samar. Matatagpuan ito sa silangang bahagi ng Samar Island. Kilala ang Marabut sa kanyang magandang mga tanawin, malalim na kagubatan, at mga natural na atraksyon tulad ng Sohoton Natural Bridge at Tarangban Falls. Kandiwata, isang natural na formation ng bato na nagbibigay ng magandang tanawin ng karagatan at kalangitan. Matatagpuan ito sa bayan ng Daram, sa isla ng Samar. Maaari kang magpunta roon sa pamamagitan ng bangka mula sa bayan ng Daram. Kasama sa mga aktibidad na maaaring gawin sa Kandiwata ang pag-akyat sa mga bato, paglangoy, at pagpapahinga sa tabing dagat. Biri Island, isang magandang pulo na kilala sa kanyang mga malalaking mga bato na hugis mushroom na tinatawag na rock formations. Maganda ang view dito, lalo na sa oras ng paglubog ng araw.
Samar Island Natural Park, ito ay isang protected area na may malawak na biodiversity. Magaganda ang mga tanawin dito at pwedeng mag-trekking. Calbiga Caves, kilala sa malalaking stalactites at stalagmites, at mayroon ding underground river na pwedeng i-explore. Langtaran Grove White Beach, Catarman, matatagpuan ito sa baybayin at nag-aalok ng malinis na puting buhangin at magandang tanawin ng dagat. Ilan lang yan sa mga magagandang pwedeng puntahan sa Samar, at marami pa kagaya ng mga resort. Siguraduhin lamang na maghanda ng tamang accommodation at mga travel arrangements bago magpunta sa mga lugar na ito. Alinsunod sa mga paborito mo tulad ng beach hopping, hiking, o sightseeing, marami kang pagpipilian na makakita ng kagandahan ng Samar at kultura, pati na rin sa kontribusyon nito sa ekonomiya ng bansa.
Kung nagustuhan nyo po, paki-like at subscribe para sa iba pang video, salamat.